Good evening po mga kamaykos. Ayan po, nandito po kami ngayon sa tambayan namin dito sa Balong-Balong ng Baka. Yung mga baboy ng Maicos Vlog, nanganganak na po. Nag-labor na po kaya binabantayan namin mga kamaykos. Ayan po yung piggery natin. Ayan. Umuulan pa naman po ha. Nagle-labor na po yung isa mga kamaykos. Ayan. May lumabas na sa puwerta niya. Ayan po. Hindi na po siya mapakali. Ayan po yung isa. Nagle-labor din mga kamaykos. Bukas ng umaga po yun mga anak. Ngayon ito, mga anak na ngayong gabi. Ayan. Si Betty, ayan. Ayan po mga kamaykos. May lumalabas na po sa puwerta niya. At may gatas na din po siya. Si Pea, ayun. Nagle-labor na din po. Po si Betty sila. Si Pea po, sa susunod na araw naman yun. Ayan po guys. Tinutulungan ko po siyang dumayas. Ayan. Para po agad lumabas yung biik niya. Kasi po nahihirapan na siya mga kamaykos. Unang panganganak po niyan. Basalan po sila. Ayan. First timer po sila. Magkakapatid po yan, tatlo. Yung isa nandun kasi wild kaya tinakpan ko yun eh. Yung isa doon. Wild po kasi yun eh. Ito po yung humihingal. Laging humihingal to eh. Kaya maganda po ngayong gabi siya manganak. Kasi po kung tanghali baka may masamang mangyari sa kanya kasi hingalin po to eh. Nanginginig-nginig po siya mga kamaykos. Ang laki po ng tiyan, no? Tignan niyo po, oh. Lalo malaki yung tiyan nun, no? Ayan po yung aking veterinaryo, ayan. Bagong tuklas po na veterinaryo yan, ayan. Wala pong asawa kaya pinagtiyagaan yung mga dedi ng... Tingnan nyo naman po yung pag-imas niya, oh. Nasasarapan talaga yung baboy, oh. Tignan nyo naman po, oh. Ang galing ng imas.
Kanina pa po kami nagbabantay diyan, kanina pa nagle-labor. Hanggang ngayon hindi pa nanganganak.
4,000 na to.
Tingnan niyo naman po yung inahin ko, malaki pa sa kanya. Ito po, kanina pang alas 7 ng gabi ito nagle-labor hanggang ngayon. Alas 2, magagalaw na po, hindi pa nanganak.
Pagod na yung Betis sa trabaho.
<laughs> Ayan po mga kamaykos, may isa na pong lumabas.
Simala. Alas 2.
Magagalas 2 na po ng madaling araw. Magto 2 AM na po ng madaling araw bago lumabas.
2 a.m. to 2 p.m. to 2 a.m.
Ayan po. Nag-umpisa po kami, 7 PM na po kami nag-umpisang mag-labor to ngayon. Hali, batos. Ayan o, ang ganda ng biik. Maliliit. Ayan po mga kamaykos, apat na po yung nailabas niya. Sana po marami pa sa loob. Ayan, sunod-sunod po na apat yung nilabas niya mga kamaykos. Galing po ng helper ko, no? Ayan, no? Kaya niyang manupalahin yung apat, mga kamaykos.
12 yung mga kamay ko.
First timer po yan mga kamaykos. Ayan. Di po natin alam kung ilan yung magiging anak niya. Ayan guys, nakawalo na po siya. Ayan. Nakawalo na po si Betty. Ayan. Puro bulyasan yung anak niya. Isa lang po yung puti. Ayan o. Oh. <laughs> Ang gaganda ng anak niya. Oh. Puro malulusog po mga kamaykos. Wala pong mahina. Ayan. Sana po meron pa. Humiiri pa eh. First timer po yan. Ayan mga kamaykos. Ang gaganda.
Saan?
Ayan po mga kamaykos. Natapos na pong manganak si Betty. Ayan. Ayan po. Update po.
Bali pera mga
Bali, 11 po yung anak niya. Namatay po yung isa. Ayan, may isang casualty tayo. 10 po yung nabuhay. Ayan, oh. Mana lahat sa kanya. Isa lang yung puti. Ayan.
Para sa tatay
Mana lahat sa nanay, oh. Ayan po, lumabas na yung placenta niya. Ayan.
Nakakaya ko.
Kaya 10 po yung naging anak niyang buhay at isang patay. Ayan.
Parang mga busis mo.
Sa awa ng Diyos, ayan po, malalakas naman yung katawan ng natira. Yan.
Parang mga busis mo. Ay, kaya bunga ng delivery.
Ayan po.
May kailangan lumanda.
Hanggang dito na lamang po muna yung aking vlog.
Hindi talaga talaga
At i-update ko po kayo uli sa susunod na vlog ko, yung
Ano sa
sila. Ayan. Nagle-labor na din po sila.